Ipinag-utos ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang pagpapalakas ng presensya ng militar sa pinakadulong hilaga ng Pilipinas. Ito ang direktiba ng kalihim matapos bisitahin ang Naval Detachment ng Armed Forces of the Philippines sa Mavulis Island sa Batanes na mas malapit sa Taiwan kaysa sa mainland Luzon. Kasama si Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at ang iba pang mga top military official ng A F P, sinilip ni Secretary Teodoro ang nagpapatuloy ring konstruksyon ng Naval Forward Operating Base Mahatao sa Batan Island, Batanes. Ayon sa Northern Luzon Command, ipinapakita nito ang pagpapalakas sa territorial defense bilang pangangalaga sa kaligtasan at integridad ng bansa. Inatasan din ng kalihim ang sandatahang lakas na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan para maproteksyonan ang mga mangingisda sa lugar. Kamakailan lang, ininspeksyon ng mga plano ng Balikatan Exercises ang Mavulis Island kung saan nakatayo ang pinakadulong naval outpost ng A F P sa norte. Pero wala pang inilalabas na pinal na listahan ng pagdarausan ng drills ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa buwan ng Abril. May distansya lamang ang Mavulis Island na one hundred fifty kilometers mula sa Taiwan, mas malapit na kaysa sa two hundred eighty kilometers na layo nito sa mainland Luzon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.